Dito yung barangay namin. Yan, at pauwi na naman tayo, no? O, time check, alas 6:09 ng hapon. So, papadilim na, no? Malapit na. Malapit magdilim. So, kailangan natin bilisan paglakad. Doon! Garo dakol kamo sira doon, ah. Dakol garo kamo sira. <clears throat> Yan, at andito naman tayo sa Boulevard, no? So, dito naman tayo maglalakad. Araw-araw. <clears throat> Pauwi at saka punta dito sa bayan sa trabaho. Lakad lang tayo, no? Right. Dito yung mga bangka naka ano na ito. Dito sa itaas, no? Yung mga bangka. Kasi pag masamang panahon, dito talaga yan nila nilalagay, no? Pero inaabot pa rin ito ng dagat dito. Itong taas na ito ng <clears throat> Boulevard, no? O, ilang taon na rin hindi pa ito naayos. Itong tinatawag nilang boulevard nito. Mga kalkal na nga yung mga bato. Pantay ito dati, ngayon ano na, kabuhol-buhol na yung mga bato, no? Hindi na maayos ang pagkalagay. Yung isa nga doon na ano, oh, yung isa doon sa dulo na ilaw, yung may solar, wala na. Na ano na yun, natumba na. Kasi tinalian yun ng, tinalian yata yun ng barko. Natumba. Yun doon, oh. Yung may tao na nagpala doon sa pinakadulo. Doon sa unahan, no? Natumba na yung poste. Nasira na. <clears throat> Yan. Dito yung ginawa nito. Ganda ng tulay nila, oh. Kahoy. Puro kahoy lang yung mga tulay nila dito.
Yan yung nagsisilbing daanan nila papunta dito sa Boulevard, no? Yung mga bahay kasi dito, no? Andyan lang sa may dagat, no? Tapos sinaputan nila ng mga bato. Yung iba wala, ano lang, mga poste lang, yung mga kahoy. May bangka o nakapatong sa bato. Right. So malapit na magdilim, no? Yan, pasensya na sa mga viewers at medyo magalaw yung ating camera.
Kuya, oh, sa sablayan.
Yan, malapit na magdilim. So andito yung simbahan ng Iglesia ni Cristo, no? Ayun, no? Shout out sa ating mga kababayan, mga Iglesia ni Cristo, no? Ayun, no?
Ayan, at madilim na, no? So, ayan yung planta ng Corico. Ayan, oh. Aha. Nandito yung <clears throat> tangki, oh. Yung tangki ng langis na ginawa. So, hindi pa tapos, no? Pero malapit na yan. Baka bukas tapos na yan siguro. O sa mga susunod na araw. Ayan, at pasensya na sa mga viewers, no? Madilim na kasi. At kailangan natin bilisan yung ating paglalakad, no? Kasi medyo madilim na. Maabot din ito ng mga 15 minutes to 20 paglalakad. Kung mahina ka maglakad. Yan, at pasensya na po sa mga viewers. Malikot at madilim yung ating video. Kasi gabi na at yun, cellphone lang ang gamit natin. Hindi naman to GoPro pa. <clears throat> Kasi ang cellphone kasi pag naglalakad ka tapos naka-video, malikot talaga.
Ayan, sa mga hindi pa napadpad channel ko, no, please subscribe na lang kung gusto niyo yung aking video. At pwede kayo mag-comment dyan sa ibaba ng aking video, no? Alright. So, hanggang dito naman. God bless at bye-bye.